Guys, look, it's a Sunday market, guys. So, dito tayo sa entrance dadaan. Tingin-tingin lang kami dito, guys. Ayan, ang ganda ng ano nila, oh. Na sport dress. Eh, ari ka nga! Uli, bataas na tanora. <laughs> Uy, uso na pala subo palda-palda. Oh. Ganda. Mga dress, dress, dress. Ayan, ikot-ikot tayo dito. Tingin tayo dito. Anong meron? Steak King. Steak King Market. Ah, may gabligya to, gong. Ari, ari, diyo, ga. Mga burlolo, burloloy mo, ga. Ara ga, oh, earrings no nami tong dako nga circle. Ara, oh. Nami siya. Ari ga, oh, do, ano, do ala Chanel. Oh, nami siya.
180, 1, 1,
Oh, 180 lang siya. Barato lang ga, oh. Fashion, fashion, no?
ano, mga to.
Petit! <laughs> Oh, petit!
Ay, mga pulseras, no? Amo na ang mga cute ya.
Paninghawak, gid ka mo, haw. Ayan.
Ay, ari, cute man siya. 100 siya. Buy one, get one free daw.
Ari, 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 ari.
Oh, buy one, get one free daw.
Ari. Ari, oh.
Hindi.
Ari, oh, may diamond, diamond. Petit. Ari, cute man siya, oh.
Buy one, take one daw, ha?
Bye ka, eh. Oh, bye na. Eh, ikot pa tayo dito. Tara. Oh, pasok. Tingin tayo dito. Ayan. Meron sila, ano yun siya? On the Wagon Cambodia. Free taste. May mga frames. Ayan, oh. May mga frames. Asan na si Casey? Ga! Ano, may baklon ka, ga?
100 siya ga, ah.
Ano, te?
Ay.
Dugangi pag hindi mo nga collections.
925 ni siya.
Sterling.
Sterling, ah.
Sterling silver.
Ano ni siya, hay? Ah, hindi man na mag-itom?
Silver lang.
Hindi man mag-itom.
Ari, cute man siya. Oo.
Ang tatakay ba?
Ngita tayo ba? Ah, kata. <laughs> Hanap daw kami ng iba. <laughs> Iba, iba, iba. Ha? Gani. Though, ano na siya, old buildings. Ah, ayan o. Ay, so sorry. <laughs> Ang sarap yan. Araga, lakati lagan. Ang dates. Ang dates ni butangan sang palaman. Ah, dito na naman tayo sa kabila.
Di siya nga damo to gakadto.
Ay, kami ang kagito yung magdokdok sa damo eh. Diri sa tawhay, paano kadto para maka ano ka?
Ate.
Ara oh, ara nami ka oh.
Ay, hala ka cute.
Na, 158 duwa. Ay, <laughs> isa lang.
Ay, hala ka cute. 138. Wala na.
Nami siya. Ano na siyang iyang kwan.
Bato. Pangbata.
Gamay. Ato nami ang kulintas ga oh.
Ay, hala. Hindi.
Ato 100 lang to ga oh.
Mama, kinatol kitaran.
Ara nami oh.
Ari mo na.
Ah, cute.
I think it's
Oo, nami man siya. Nami nang may mga bato-bato gang oh.
Hindi.
Ara oh, kulintas nan.
Ang ha? Mga makita siya hindi ano.
Pendant lang bi baklon mo. Ari ba ho? Nami.
Ano siya?
Are, swimsuit.
Ka mga pangbata.
Pambata. Ano na siya ya? Ah, pang kwan.
Yoga.
Pang exercise.
Madanlok.
Ari naman to di sa bags. Bags. Gawa ata to sa Thailand. No, Thailand bags.
Hello.
Draw your own discount. 5 to 10% off. <laughs> Ah. Ah, dira, yeah.
Ala ka cute. Ara ga oh, do kwan sa no gani nga coins. Si Queen Elizabeth ga, si Queen.
But you can choose whatever you want apart from a bag.
Si Queen.
You don't need to take one bag.
Si Queen Elizabeth ang iyang pendant.
Do
Wala na. Flowers.
nagmika oh. Mga wood.
The little me. Ari oh. Ari ga nga. Ano?
Nami no.
Oo. Nay, para pang Pasko mo ga.
Ayun lang sa puno. Yung sa mga pitik.
<laughs> Petit, petit. Ari ga oh, cute ga oh.
Ah, the clip. Ko ano, hindi ko mahilig sa clip.
Clips. Persian. Ng mga bag. Nice. Pero parehas man na sang imo ba? Lain-laing color.
280. Mahal man ang 200.
Hindi ka na maghikap. <laughs> Ay, ka na, isang bato gang oh.
O gani, mga pendant bala, mga stone, ano.
Oh. Ara.
Yellow ka na ni.
Crystals. Wow.
Or like this one like this or smaller?
Nice.
I think she like when it's more.
Ah, pwede ka gang kapili, gang. Pwede ka kapili sa imo nga, ano.
Ari gang o, nami ni para sa lain ginawa. <laughs> Ah, cute. Nami sa mga ano, crystal. Mercury. Mercury.
咁你睇下你中唔中意？因為每一粒都唔一樣嘅，冇一個係一模一樣。
Ang Earth. Blue.
係，但係呢個你如果你即係心頭好啊，你知道呢啲
20.
I saw some pink here.
Ari, dali ka ah. Mga gagmay ho.
Pili na. Around cross. Nice.
180. Ah, 150.
150 each. Ito cute man siya, oh.
Ari. Elephant.
Ayan. Ala, ano siya yaga, oh? Do para man sa bike.
Bracelet man na.
Yung parang sa bike ba? Diba?
Wala ko na ako, no?
Ganda.
Ari na.
Bye na.
Ano, magnet. Sa mga bato ba? Magnetic yata to ay. Ay, oo.
Ano na siya ritos? Yeah, and look at that one. Different kinds
但係你又要明白呢個，如果你天然生出嚟
Origami.
有嘅話，其實佢都攞咗嚟。
Necklace.
因為我就覺得呢個特別咧，可以兩邊戴咯。
哦，係啊，係啊，你又啱。
Sterling.
呢個都唔係差，
Gemstone. Anong gemstone mo ga?
Amethyst.
Ayan.
Natural gemstone daw ho. Kanami ah.
你真係冇辦法，你睇粒粒，佢啲顏色
Ako, ano gani ko?
但係呢啲就好天然。
Lipat ko ha. <laughs> Ano?